Guys, so ngayon, I'm doing a notes
About nursing.
about nursing. So, tapos na po ako sa first page. It's about com- comprehensive fourth year nursing notes. Ito. Taas niya tapos. Nandito na ako sa nursing something fourth year notes
Uy, asan nila section?
You're here!
at ha?
Sa nila section?
Buti ko saro.
Ano ba yun?
Mag-notes ako guys, ang taas pa nito.
Okay, okay?
Yan, okay.
Asa di mong
Oh.
Sige, kunin ko lang yung bag ko.
crying sa una niyo? Dari.
Sige, sige, sige.
Ako pang ako pang bukon.
Eh,
Ang bilis mo ah.
kailangan bilisan ko. Mahirap na.
No.
Naunahan na ako dati.
Mm-hmm.
Hindi na ako papayag.
Sige, ayun na.
Mm. Ah, ma, um, alis na muna ako, ha?
Eh kami din paalis na ni Jimmy.
Okay.
Bye, Didi. Lakad na kami.
Bye.
Halika na.
Dami akong susulatin.
Let's go.
Ah, mama, sandali. Excuse me lang, ha? Ma, come here.
Ma,
Ayusin niyo naman yung blouse niyo, oh. Kitang-kita eh. Butulis niyo naman.
ano mo nang masama dyan?
Ay, masagwa.
Masagwa? Okay naman ah. Ikaw naman, para ka namang nanay.
Ay, para naman kasi kayong bata. Ay, sige na nga. Alis na nga ako.
O sige.
Sige na.
Bye, Didi.
Bye! Bye.
Ito pinagtatawanan.
Aray ko po.
eh, hindi. Eh, hindi ko ang pinagtatawanan ko.
But seems to be the years for me.
Kasi kanina na, naalala ko lang nung papunta ako dito, eh, may nakita ako matanda ron.
Ma, ma, ma! Ma!
Natalsikan ko ng putik.
Ma!
Punong-puno ng putik yung mukha. Kaya ako natatawa.
Pwede man ako imo mama.
Halika na.
Halika na, halika na.
Ma!
Di, tananda ko kung nindot pa ba mo agi. Basta kung taas kayo imong suwatan sa school mo, ba't mo agi?
Kaya pa. Gamay.
Oh!
But seems to be the years for me. Gabi.
Ano ko to ah? Bakit ka nananakot, ha?
Anong problema mo?
Eh, Sino ka ba? Bakit ka nananakot?
Ano na?
Sino ka? Mimi, sino siya?
Tommy?
Ah, ako nga.
Ba't kaya na itsura mo?
Eh kasi siya may kasalanan eh. Teka, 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 bakit?
So, ito pala yung notes ko, guys, as
Anong ginawa ko sa'yo?
Talsikan mo ako ng putik kanina.
nurse. Hindi pa naman ako nurse, pero I try my best.
Ikaw ba? Ikaw ba yun? Ako! Oh, Brad, sorry ha. Hindi ko sinasadya eh. Pasensya na ha.
At saka, Tommy, pasensya na ha. At saka isa pa, umalis na si Didi. And, mabuti nga hindi mo inabutan, kundi mainis pa sa'yo yun.
Bakit?
Dahil dyan sa mga bulaklak mo na puro puti.
Actually, hindi para kay Didi ito eh. Para sa inyo to eh.
Sa akin?
Eh, Brad, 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 sandali lang. Sorry ha. <laughs> Eh, yung bulaklak para sa kanya. Eh, teka muna, baka ikaw ay may balak manligaw kay Mimi. Mabuti pa, pumila ka, okay? Nauna ako sa iyo eh.